Alright, so hello mga boss at uh, welcome back again na naman sa ating channel ano, at uh, sa panibagong video tutorial na naman. Okay, so bali continuation pa rin ito nung uh, tutorial natin nung nakaraan kung paano mag-install ng mini driving light na walang gamit na relay, uh, gamit ng isang relay. At uh, bali yung ngayon, so gagamit tayo ng dalawang relay. And uh, sa susunod, bali tatlong relay naman kasi uh, lalagyan natin siya ng uh, dual horn. Tapos tig-isang relay sa bawat mini driving light. And uh, nandito pa rin yung ating uh, mini driving light at uh, yung ating battery. So nandito pa rin yung mga gamit natin. Uh, ayun nga, tulad ng sabi ko. So bali tapos na tayo dun sa walang relay mga boss, ano, tapos dun sa isang relay. And bali ngayon, ayan, so meron tayong dalawang relay dito. Bumili ako ng dalawang relay with socket. So bali tuturuan ko kayo kung paano mag-install ng mini driving light Uh, gamit ang dalawang relay. So tag-isang relay kada mini driving light. And so yun, uh, umpisa na natin. So ito na mga boss yung uh, gamit natin, no? And uh, naka-ready na yung mga gagamitin natin sa ating tutorial. And uh, sa mga nagtatanong kung magkano nga ba yung nagastos natin sa pag-install ng mini driving light, uh, all in all, no? So yung mini driving light natin, in order natin sa Shopee or TikTok shop sa halagang two hundred fifty pesos. And kompleto na yan mga boss, ano? Ayan. So uh, dalawang mini driving light at meron na siyang switch na kasama. Three-way switch. Ayan. So kung ayaw nyo naman gamitin to, pwede naman kayong gumamit ng uh, three-way switch na ibang brand or yung Domino. Basta three-way switch. And ayun, so two hundred fifty pesos. Tapos syempre mag-install tayo ng uh, mini driving light. Kailangan natin ng fuse at saka fuse box. At yung ating relay na dalawa. So tig-isang mini driving light. And uh, gumastos tayo dito ng uh, three hundred pesos kasi one fifty kada isa. So yun lang naman. And uh, uh, mga konting wires at saka electrical tape. Yun, so bali yun lang yung mga nagastos natin. So yan, at uh, umpisa na natin yung ating uh, video tutorial, ano. Ayan, kung uh, hindi kayo pamilyar sa pag-install ng uh, mini driving light mga boss, or kung wala kayong idea, or kung first time nyo lang. So ang una nyo nga hanapin is uh, ito, yung mga wires ng mini driving light. Ayan. So kung mapapansin nyo, uh, dalawang wire yan. Meron siyang yellow, meron siyang red, at meron siyang black. So ganun din sa kabila. Yung uh, dalawang wire na yan, pwede nyo na agad pagsamahin yan kasi uh, itetest nyo pa lang naman muna eh kung uh, alin yung mga wires ng uh, kada ilaw dito. So for example, ayan.
So pagsamahin na natin yung dalawang yellow o yung dalawang dilaw, yung dalawang pula, at yung dalawang kulay black. Yan. Ito mga boss, for uh, beginner talaga. And uh, step by step, if ever man na zero knowledge kayo or uh, talagang wala kayong idea paano mag-install ng mini driving light. So napag-connect na natin yung uh, tig dalawang wire mga boss, ano. So bali ako dahil alam ko na. Take note mga boss, kapag ka ganito nga palang mini driving light yung binili nyo, automatic dito yung kulay black, siya yung uh, ground or negative. So kung mapapansin nyo dito sa battery natin, meron tayong negative sign dyan, ayan, minus, at meron tayong plus. So bali, i-connect na agad natin yung black ng mini driving light dito. Ayan. So bali ganyan yung magiging setup niyan. So nakakonect na yung black ng ating mini driving light. Take note mga boss, ano, kapag ka uh, mag-test uh, kayo or mag-troubleshoot kayo ng uh, ilaw or anumang klase ng ilaw, tandaan nyo, sa bawat kada ilaw, laging merong ground dyan, isang negative at positive. So yun yung tatandaan nyo. So nakonect na natin yung kulay black mga boss, ano. Test naman natin yung uh, yellow at saka red. So tap lang natin yun sa positive para malaman natin kung anong ilaw nga ba yung uh, iilaw kapag ka tinap natin to. So mapapansin nyo, yung yellow tinap natin sa positive, umilaw yung yellow ng mini driving light. Ngayon yung red naman ang itap natin. Ayan, so kung mapapansin nyo, umilaw yung kulay white. So ibig sabihin yung red yung white, yung, uh, yung yellow is yung yellow. So ganun lang kasimple mga boss. Hindi na natin tatanggalin yan, ano. Ayun, so next naman mga boss, uh, dahil nga merong uh, susian yung motor natin, ayan, meron din tayo nakareding susian dito, ignition switch. So kung mapapansin nyo, four wires yan, isang green, uh, black na may stripes na white, pure black, at saka pure red. So ini, uh, ibinalot na natin ng electrical tape yung green at saka yung uh, black na may stripes na white kasi hindi naman natin gagamitin yan. So yung um, gagamitin natin dito or yung hahanapin lang natin dito is yung uh, red at saka yung uh, pure black. So same lang din to sa mga two wires mga boss, ano. Sa mga two wires, uh, uh, katulad ng uh, Yamaha. So sa Yamaha, two wires lang ignition switch nila. Yung accessory wire ng uh, Yamaha is kulay brown. And sa mga Suzuki naman, yung accessory wire ng Suzuki is kulay orange. So bali dalawang wire lang yung gagamitin natin regardless kung uh, four wires yun sa inyo. Wala kayong gagawin sa dalawang wire na yan or wala kayong gagalawin. So automatically, uh, dito sa ating uh, ignition switch, yung red wire nakatap na agad yan dito sa may positive terminal ng battery.
So tap na natin yan mga boss. Ayan. So ganun lang naman yung uh, uh, principle nito, no? So yung red wire, uh, nakatap yan agad sa may positive terminal ng battery. Pero may fuse yan, yung stock fuse ng motor natin. Ngayon, kapag ka in-on natin yung ignition switch, yung uh, positive supply ng uh, battery, lilipat lang yan dito sa may accessory wire na tinatawag. So ganun lang kasimple mga bossing. So tabi muna natin to. And dito na papasok yung uh, dalawang relay natin mga boss, ano. Yan. So uh, buksan na natin. So ito na mga boss, ano, uh, nabuksan na natin. And uh, kumpleto na nga pala to, no. May socket na siya. At uh, meron na siyang mga ground wire kasi pang uh, busina yung binili natin. So pwede naman to pang uh, mini driving light para plug and play na lang siya. So kung mapapansin nyo, may socket na rin siya. And uh, meron na rin siyang uh, bracket. So tabi muna natin. Ayan. So kapag ka binaliktad mo yung, uh, yung relay mga boss, merong number thirty yan, number eighty-five, number eighty-six, number eighty-seven at number eighty-seven A sa gitna. So same lang din yun sa kabila. So lahat ng relay ganyan. So bali yung uh, number thirty, uh, direkta yan dito sa positive terminal ng battery mga boss, ano. Uh, lalagyan natin yung fuse. Ayan, so para hindi na lang humaba. And uh, uh, ilagay na natin siya, no. Ayan. So kunin na rin natin yung isa. Ayan. So napag uh, ayan. So nalagay na natin mga boss, ano. Ayan. So ibig sabihin yung thirty natin mga boss is itong kulay red. And uh, kung di ako nagkakamali, ayan, eighty-six yung uh, dito sa may, ayan, balik rin natin. So eighty-six yung dito sa may uh, kaliwa. And eighty-five naman yung sa may uh, kanan. So sa relay natin kasi mga boss, kailangan natin ng uh, positive at negative dyan, ano. Yung uh, eighty-six at eighty-five natin, sila yung trigger natin. Tapos yung uh, number thirty, automatic tatakbo yan sa positive terminal ng battery with fuse. Tapos yung eighty-seven, ayan, kung mapapansin nyo, dalawa yung wire niyan. Kasi nga pambusina. Yung eighty-seven, tatakbo naman yan sa ating load. So cut muna natin to.
Ayan, para hindi tayo malito sa uh, dami ng wire kasi nga dalawa yung kulay blue. Okay, so bali yung mangyayari mga bossing, uh, dahil nga pambusina to, cut muna natin to. Balatan na agad natin ano mga boss. Yan, so dito hindi na natin ikakat. And uh, dito hindi na rin natin ikakat. So yung eighty-seven lang yung ikakat natin. Yan. So bali ang mangyayari mga boss, uh, yung dalawang eighty-seven ng ating uh, relay, yan yung i-connect natin dito sa may uh, yellow at saka sa red. Sa red uh, wire ng ating uh, dalawang mini driving light. So pwede na natin ipag-connect yan mga bossing. Regardless kahit alin dyan mga boss ano. So yung isang blue, uh, tap natin dito sa may yellow wire ng mini driving light. Yan, so natap na natin yung uh, ayan. So natap na natin yung uh, isang eighty-seven ng isang relay sa yellow wire ng uh, mini driving light. So itap naman natin yung isang eighty-seven ng isang relay sa red wire ng mini driving light. Okay. So ayan na mga bossing ano. Ayan. So natap na natin yung uh, isang eighty-seven ng isang relay sa yellow wire ng ating mini driving light. Natap na rin natin yung isang eighty-seven ng uh, isang relay sa red wire ng ating mini driving light. Ngayon, uh, kukunin natin parehas dyan yung uh, number eighty-five. Hanapin natin yung number eighty-five. Ayan, so bali itong uh, kaliwa. So kaliwa, parehas na kaliwa ng ating relay. So pwede na natin pagsamahin ulit, uh, pwede, pwede na natin pagsamahin din yan mga boss ano. At itap natin yan sa uh, negative. Kasama nitong uh, negative ng mini driving light. Ayan. So pwede natin, pwede na natin pagsama-samahin yan mga boss. Clamp natin dito yan sa may negative terminal ng battery.
Yon. So, ganun lang kasimple mga bossing, ano. At nandyan pa rin yung mga wire na connected natin. Yon. So, next naman, take note mga boss, uh, sa eighty-five at saka sa eighty-six, po pwede nga palang magkabaliktad dyan, ano. Po pwedeng yung eighty-six, yun yung itap natin sa ground or negative. Po pwedeng yung eighty-five, yun yung maging positive natin. So, reverse polarity ang dalawa na yan. And uh, nandito pa yung uh, thirty, yung dalawang thirty ng ating uh, dalawang relay mga boss, ano. Po pwede natin din pagsamahin yan. Ayan. So, po pwede natin pagsamahin din yan. At dugtungan natin ng fuse. Ayan. So, yung fuse natin, meron na tayong fuse din dyan sa loob. Meron na tayong fuse box. So, fifteen amps yung fuse natin. So, po pwede na nating uh, pag-connectin yan. Habaan lang natin yung wire. Ayan. So, po pwede na nating ayan. So, pinag-connect na natin yan mga boss, ano. Uh, dahil tutorial lang to mga bossing, uh, hindi ko na pinutol yan. And uh, hindi ko na binalutan ng electrical tape. Baka sabihin ng iba, napaka-unsafe natin kasi nga, tutorial lang naman. Para hindi na ako magbaklas ng uh, electrical tape at hindi na sayang. Ayun, so nalagyan na natin ng uh, fuse yung ating dalawang thirty mga boss. Ano, pinagsama ko na yung dalawang thirty at nilagyan natin ng fuse. So isang wire ng fuse natin, itatap din natin yan sa may positive ng ating battery. Alright, so uh, natap na natin yung thirty mga boss sa ating uh, positive terminal ng battery. Ano. Bali next naman, uh, kunin natin yung switch natin. So andito na yung switch natin mga boss. Tulad nga ng sinabi ko, regardless kahit anong uh, klaseng switch pa yan, uh, domino or uh, what else. So basta three-way switch siya. Po pwedeng toggle, po pwedeng uh, uh, three-way switch na normal. So kung kayo lang naman din yung mag-i-install, so uh, bili na kayo ng medyo uh, matibay, like domino switch, ganon. Okay, so dito naman sa ating uh, three-way switch mga boss, sa tatlong wire na yan, walang negative dyan, ano, lahat yan is positive. So bali ang system, yung isang wire dyan, so dahil ako alam ko na, yung kulay red natin, yan yung common or dyan papasok yung main supply. Pagkatapos, kapag ka pumindot ka ng switch, ibabato niya lang sa dalawang wire na yan. So papalit-palit lang. Yung isang wire dyan is yung uh, yellow, yung isang wire dyan is yung uh, white. So ganun lang yan mga boss. So dahil nga naglagay tayo ng uh, ignition switch at uh, may ignition switch yung motor nyo, hahanapin natin yung accessory wire ngayon ng ating uh, motor mga boss, ano. So sa four wires, yung accessory wire ng uh, four wires na ignition switch is itong kulay pure black. Uh, sa Yamaha is kulay brown yung accessory wire. And uh, sa Suzuki, yung accessory wire is orange, no? So balik tayo sa topic.
So itong uh, uh, red wire na ating three-way switch, i-connect na natin ngayon yan dito sa may accessory wire. Take note mga boss, accessory wire, napakaraming connected yan. Sanga-sanga na yan, ano. Uh, pagka nilagay mo na sa socket yan, napakarami nang sinusuplayan yan. Connected na dyan yung uh, headlight, brake light, tail light, flasher, busina, starter at iba pa. So dahil mag-install tayo ng mini driving light, so dyan natin i-connect yung uh, common ng ating three-way switch or yung main supply. Yan. So imagine, connected na yan mga boss, ano. Connected na yung red natin. Ngayon, uh, itong dalawang uh, wire na to mga bossing, pwede na natin itong i-connect sa mismong relay natin. Yung uh, parehas na eighty-six, sa tag isang eighty-six, ano? Kasi nga, yung relay natin kailangan ng trigger. So meron na siyang negative doon. Tinap na natin yung uh, dalawang eighty-five sa negative terminal. Tapos yung thirty, ito, tinap na natin sa may uh, fuse. At uh, yung fuse, connected na yan sa positive terminal ng battery. At yung dalawang eighty-seven, kinonect na natin sa uh, isang yellow. At uh, yung isang eighty-seven, kinonect natin sa isang red ng mini driving light. So bali positive trigger na lang yung kailangan natin. So, so dito sa may ating uh, dalawang relay, andyan pa, andyan pa yung eighty-six natin. Diyan na natin ngayon i-connect itong dalawang wire ng ating domino switch. So pwede na nating i-connect dyan. Yan. So try muna natin tong uh, green sa isang eighty-six. At itong black sa isang eighty-six naman. So try natin yan. Yon. So connected na mga bossing, ano. Uh, pwede na nating pagganahin yung ating uh, mini driving light. Yan mga boss. So pwede na nating uh, i-on yung ating mini driving light. So on muna natin yung ignition switch. And andito na yung uh, three-way switch natin. So nasa inyo nga pala mga boss kung anong settings yung gusto nyo, ano. Pwedeng yung uh, gamitin yung low is yung yellow ng mini driving light. Uh, gamitin yung high is yung white ng mini driving light. And po pwede nyo rin pagbaliktarin yon. So po pwedeng gamitin yung low is yung white, high naman is yung yellow. So dito hindi natin alam kung uh, anong settings ba yung na-tap natin. Pero po pwede naman natin yung pagbaliktarin doon sa may eighty-six. So try muna natin. Okay yun. So yung na-tap natin mga bossing, uh, yung low is yung uh, kulay yellow. Pagka pinindot pa natin ng uh, isang beses, yung high is yung kulay white. So pwede natin pagbaliktarin yan. Off muna natin. Off muna natin doon sa ignition switch niya.
So pagbaliktarin lang natin to mga boss. Uh, yung uh, green ng ating three-way switch, ilipat lang natin din sa may kabila. So ako kasi, uh, doon ako sanay. Ah, pagbaliktarin lang natin yung dalawa. Yan. So yung black dito, yun. At yung green naman dun sa may isa. So pinagpalit lang natin mga boss ano. Yan. So ah, napagpalit na natin mga boss ano. Ako kasi, uh, sa ganitong settings kasi ako sanay mga bossing ano. Sa uh, white yung low at uh, yellow yung high. So on natin yung ating ignition switch. At on natin yung ating mini driving light. So kapag ka pinindot natin to, dapat white yung iilaw. Ayan, so umilaw yung uh, white. At uh, isang pindot pa, umilaw naman yung yellow. Take note mga boss, kung mapapansin nyo, umiilaw din yung relay natin ano. So ibig sabihin kapag ka itong uh, uh, umilaw, ang nire-relayan niya is yung ilaw na kulay yellow. So kapag ka in-off naman natin ng isa pa, nilipat natin sa white, ang ninire ang nire-relayan naman nitong uh, relay na to is yung dalawang white ng ating mini driving light. So ganun lang kasimple mga boss ano, napakasimple lang mag-install ng mini driving light. And uh, bali hanggang dito na lang siguro. And uh, sa susunod, uh, tuturuan ko kayo kung paano mag-install ng passing sa mini driving light. At uh, yun nga nga nabanggit ko, uh, with the dual horn naman. So bali tatlong relay na yon at saka tag-isang relay sa kada ilaw ng dalawang mini driving light. So bali hanggang dito na lang mga boss, at uh, sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share, and subscribe.